Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sinalubong si Moira ng mga tauhan na may bitbit ng mga gamit niya. At sinabi ng mga ito na kukunin ng iba pang mga gamit mamaya pagkatapos nilang ilabas ang iba. Na ipinagtaka naman ni Moira, kaya siya ay nagalit. At ipinababalik niya ang mga gamit nito sa kanyang opisina. At ang isa naman sa mga tauhan ay may ibinigay na papel sa kanya. Kaya agad-agad na pumunta si Moira sa conference room at naabutan niya ang mga tanyag na nandoon na naghihintay sa kanya. At sinabi ng mga ito na alam na nila ang mga nangyari. Ngunit patuloy pa rin sa pagde-deny si Moira. At sinabi ng mga ito na ang sidekick ni Moira ay nagkumpisal na sa kanila at inamin na ang mga ginawa nito. Ngunit sinabi ni Moira na gimmick na naman ito ni Giselle. Kaya ipinakita nila ang video ni Mister Soler na umaamin sa ginawa nito. Humingi ng tawad si Mister Soler kay Moira dahil alam na ng mga tanyag ang totoo. Sinabi kaagad ni Giselle na patikim pa lang iyon. Si Don Joselito naman ay pinansin ang panginginig ng tuhod ni Moira. Ngunit patuloy pa rin sa pagde-deny si Moira. Kaya sumagot na si Robert na na inamin na ni Mister Soler na walang bentahang naganap. At patuloy pa rin pinaninigan ni Moira ang kanyang mga sinabi. Kaya tumayo na si Don Joselito at sinabi kay Moira na huwag na magmamang-maangan pa. Kumanta na si Mister Soler. At ito mismo ang nagbukas sa kanya at ang lahat ng mga sinabi nito ay nakabidyo. Ngunit patuloy pa rin sa pagmamatigas si Moira kaya tinawag na ni Don Joselito si Chinito upang i-play ang video at nang makita ni Moira ang totoong sinasabi nila. Kaya narinig na ng tuluyan ni Moira na umamin na talaga si Mister Soler sa kanilang mga ginawa dahil ayaw nito madagdagan pa ang kanyang mga kaso. Kaya hindi na ito maitanggi pa ni Moira at nagpupumiglas na siyang aalis. Ngunit hinarangan siya ni Chinito. At lumapit naman si Robert sa kanya at sinabi ni Robert na sumuko na si Moira. Sinabi naman ni Moira na anong gusto mong gawin, pagtawanan ako? Sige, pagtawanan mo ko. At nagtawanan nga naman ang mga tanyag. At sinabi ni Don Robert na napakababaw naman nila kung pagtatawanan lang naman nila si Moira. At sinabi nito na nag-iisip sila ng tamang parusa sa mga kasalanan ni Moira. At nagbanta rin si Giselle na sisiguraduhin niyang makukulong si Moira. At hindi na uobra ang arte-arte ni Moira maging ang arte ng kanilang anak na si Zoe. Sinabi ni Moira na hindi nila ito magagawa. Sumagot naman si Giselle na panoorin siya ni Moira sa mga gagawin nito. At sabay-sabay umalis ang mga tanyag. Ngunit bago umalis si Don Joselito, ay tumama na naman ang tungkod niya sa mga paa ni Moira.
At sinabi nito na akala niya ipis na naman. Kaya napatili sa sobrang sakit si Moira. Sa kabilang banda naman, maghahaponan na sa bahay ni Doctor Carlos. Si Annalyn, si Lynette at si Doctor Carlos. At sinabi ni Annalyn na magdasal muna sila kaya nagumpisa na magdasal si Annalyn. Siya ay nagpasalamat sa Panginoon. Pagkatapos magdasal ni Annalyn ay nagpasalamat si Doc Carlos sa kanya sa pagsama nito sa panalangin. At sinabi naman ni Lynette na naramdaman niya ang kasincerity sa mga dasal ni Annalyn. At nag-umpisa na silang kumain. Nang biglang may narinig silang putok na parang may sumabog. Agad-agad naman silang tumakbo. At nakita nilang ito ay nagmumula sa magiging kwarto ni Annalyn. Masyado nang makapal ang usok. At naghanap kaagad si Doctor Carlos ng fire extinguisher. Si Annalyn naman ay agad na pumasok sa kwarto para kunin ang kanyang mga gamit. Sa kabilang banda, si Moira naman ay naghahabol sa mga tanyag at nagmamakaawa kay Robert na tulungan siya nito. At sinabi nito na huwag hayaan ni Robert na matuloy ang mga balak ni Giselle kahit na mag-step down siya bilang C E O at presidente ng Apex. Gagawin niya yon. Kaya sinagot siya ni Robert na paulit-ulit siyang gumagawa ng ganon at paulit-ulit rin naman pinabibigyan si Moira. Kaya sumagot na si Don Joselito na dapat nang kalusin si Moira. Tinanong naman ni Robert kung ano ang assurance na makukuha niya na hindi na ito uulitin pa ni Moira. Sinabi nito na gagawin niya ang lahat kahit na ang lumuhod. Basta huwag lang siyang ipakukulong. Kaya lumapit si Giselle at sinabi na ayaw mo kung ikaw ay ipakulong? Sige, sa isang kondisyon. Magtatrabaho ka sa Apex. Agad na tinawag ni Giselle ang janitor ng Apex. At sinabi nito na magkakaroon ito ng dalawang linggong bakasyon na may bayad. At sinabi ni Giselle kay Moira na maglinis ito sa buong Apex. Ngunit tumanggi pa rin si Moira at sinabi na asawa pa rin siya ni Robert. Kaya hindi niya gagawin ang pinagagawa ni Giselle. At kinatuwa naman ni Don Robert si Giselle. Sinabi nito na huwag nang pagbigyan si Moira at kasuhan na lang agad. Kaya sinabi ni Giselle na hintayin na lang ni Moira ang subpina nito at magpahinga ng tuluyan sa kulungan. Kung kayo nasa kalagayan ng mga tanyag, magiging matigas din ba kayo kay Moira dahil sa marami na nitong ginawang masasama? Minsan, kailangan talaga natin magmatigas para may matuto. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!